Pigilan yung luha.
Lalong-lalo na po na nakita na po namin siya.
Yes.
Totoo na po talaga, totoo. Totoo na siya yun. Thank you po, ah. Maraming salamat. Ito ko, lagi ako napapasalamat sa inyo.
Oo, oo.
Nung nag, naghingi siya ng tulong na ipag-pray siya. Maraming maraming salamat. Alam ko maraming nag-pray noon. Thank you, thank you. Talaga, thank you so much. Hindi po kami mag magsasawang magpapasalamat po sa inyo.
And of course, uh, sa aming mga mahal from San Francisco, uh, California, sila po yung nag-alaga kay, at, kay ate.
Sa mga nagmamahal sa... Yes. Sila po nagdala ngayong araw na to.
Oo, uh, hanggang, ayan. Ha, una hanggang sa huli.
Salamat. Yes, hanggang huli, huli niya, talagang, talagang binalik talaga, bumalik talaga siya.
Ayan, uh,
Si, umuwi po talaga si Mercy sa atin.
bumalik pa rin si
Si Ate Nemia, thank you.
Ate Ness, kay Robert, ayan.
Maraming salamat. Um, kayo talagang nakita namin yung kapatid namin. Uh, totoo po talaga.
Yes. Uh, mas masaya dahil uh, nasa sa amin na siya, but uh, malungkot dahil syempre Christmas na Christmas, bumalik siya pa rin sa amin na wala nga siya.
Uh,
Pero andyan pa rin, andyan pa rin siya sa amin. Alam namin na. Thank you! We always love you, especially you, ate.
alam ko, alam ko si Mercy gusto niya tayo pagpatuloy.
Oo.
Kaya, andito lang po kami. Kahit alam ko, plano rin niya, may plano rin siya sa atin. Maraming maraming salamat. Kat, basta gabayan mo lang kami palagi.
Yung video kanina na, na, na-upload ko, na kumanta pala sila, ay andyan na pala yung labi ni Mercy Sunot, ni Idol Mercy Sunot. So ito yung video muna na napanood ko rin kasi, kan, ngayon lang din. Kasi hindi ko maintindihan yung sa video kanina dahil syempre dahil na, naki, nakinood lang din naman tayo, no. So hindi ko masyado maintindihan kung ano ba sinasabi, medyo ano kasi pagkakuha. So ito naman sa isa, klarong-klaro na nga, yun na nga pala, umuwi na, nakauwi na yung labi ni Idol Mercy Sunot. Ay, sa awa naman ng Diyos, at least nakauwi na, no. Na kahit alam natin ng katotohanan na talagang wala na siya, umuwi man siyang uh, bangkay na, pero at least nakasama pa rin nila yung kapatid nila, pamilya, yung mga kasama siya ng pamilya niya, na buong buo yung katawan niya, even though yun na nga ang nangyari. Yun ang ngayon pala, ganun pala ka-emotional si, um, si mga magkapatid, kasi wala pa silang tulog nun ha, bumabirit na sila, wala pa silang tulog. Pero yun nga, ganun pala siya ka-emotional, emotional, lalo na si Juliet. Kasi yun pala yun, ang reason na nakauwi na pala si ano, syempre no, at least, oh, yun na lang, sa nagabayan pa ang aegis ng Lalo pang more gigs sa kanila, even though alam natin na kulang pa, kulang na sila. Pero sana yun nga, so patuloy pa rin natin silang suportahan, no, sa kanilang ginagawa. Kasi yun na yun, ma, dyan na sila eh, mga, mga veterana na sila sa mga ganyang bagay. At saka nakatatak na yan sa ating puso at isipan yung aegis eh. So, so yun lang, sana patuloy lang natin silang suportahan at gawin natin silang inspirasyon at lalo-lalo na at pabigyan sila ng lakas lalo para mag-perform, para uh, maging matibay sa hamon ng buhay. Yan lang guys, maraming salamat.